Mga kaakay, samahan niyo kami dito sa Pio del Pilar, Makati City upang bisitahin ang isa sa mga dahilan kung bakit sumikat ang paresan dito sa Pilipinas, ang Walastik Pares ni Wilbert. Noon ay sa kalsada lang sila nakapwesto at madalas pang napapaalis. Pero ngayon ay mayroon na silang iba't ibang pwesto na matatagpuan dito sa Metro Manila. Alamin natin kung bakit hanggang ngayon ay talagang tinatangkilik pa rin sila ng mga tao. Kaya naman tara na mga kaakay, kain tayo!
And then, tumbok. <laughs> Yung basura natin, lumalambot na parang gelatin. Pero pag tinikman mo ito, parang lang akong leche flan. Atay lang. Puso atay. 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 Dito tayo sa atay. Na. Healthy liver. Healthy liver. Then, tumbong. Yes, ma'am. You want? Baka naharangan ko yung boss mo.
Ipagmalaki ang sariling atin, ang buong puso may musilang na hangarin. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na.
May buto.
Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol, hindi hindi ka na mag-isa kasi kasama kita.
Tumbong. Hindi pala. Pakita niyo lahat to. Ubos na. Sino yung malaki natin?
Tayo'y magsama-sama,
Oo na, parang puno na. Lilipat natin ng lalagyan kasi hindi kasya.
bansa natin kay ganda, sariling ating tangkilikin,
Kasama niya tayo.
masasarap na pagkain, kalidad,
Ito na ha.
may respeto, dignidad,
Kita-kita nyo na.
kay saya sa damdamin,
Walang kadaya-daya sa camera ha.
atin ang libutin,
Kapit Pares.
pagmamahal sa kapwa,
Kala ko tuta yun eh. Kanina eh.
lahat magkaisa.
Hindi ka na ako nagulat eh.
Tayo'y Pinoy! Akay ni Sol Party List! Ang turismo.
Ipagmalaki ang sariling atin, ang buong puso may musilang na hangarin. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol, hindi hindi ka na mag-isa kasi kasama kita.
Kaakay, maglakbay, tara na. Di ka na mag-iisa, kasama mo kami.
Ipagmalaki ang sariling atin, Ang buong puso may busilak na hangarin.
Pagmalaki sariling atin.